Ayong panang tango ka. Ano? Isang magandang araw po sa ating lahat, mga kababayan, mga ka-TH. At muli po ay ididemo ko itong long range locator, tripole antenna, na napusuan po ng ating isang ka-TH mula po sa bansang Kazakhstan. Mr. Rustam from Kazakhstan, this is your device order, long range locator, tripole antenna. This is a chamber. Open it. You put load here inside. This ring 18 carats. And then close. This is the necklace, 24 carats. We will locate. Okay. At mga ka-TH, muli pa rin po, ito yung long range locator, tripole antenna na napusuan po ng ating isang ka-TH mula po sa bansang Kazakhstan. At ito po ay long range locator. Yan. At ka-TH, kapag una gagamit kayo ng ganitong klaseng gamit, long range locator, tripole antenna, o saan man kayo ka-TH magpunta, saan man yung site nyo, yung area nyo. Una ka-TH ay yung dulo ipapahid nyo uli sa lupa. Yan ka-TH ay isa sa nagpapalakas ng frequency, lalo na ito sa mga gawa ko na long range locator, tripole antenna, ay may mga kaugmang lupa akong inilalagay dyan dahil iba't iba yung content ng lupa natin. Saan man tayo magpunta, ganun lang ka-TH ang inyong gagawin. At ganun pa rin ka-TH, ako hindi magsasawa na paulit-ulit yung sinasabi kung papaano yung pag-aaral o papaano matuto sa paggamit ng long range locator, tripole antenna.
Ano ba yung pamamaraan? Paano ba ito unang gamitin? Paano ba yung mga taas? At una ka-TH, yung 45 degrees na tinatawag ay hindi naman maka-TH siya nakatungo na tungo at hindi naman siya nakatingala. Parang baril na 45 degrees, 45, na kapag itinutok mo, naka 45 lang siya. 45 degrees tinatawag. Ka-TH, unang-una, pag-aralan mabuti yung pagtaas. At ako naman ay natutuwa sa mga marurunong na at yung mga bago pala nag-aaral. Pag-aralan nyo rin po mga ka-TH. At napakaganda po ng mga ganitong klase locator. Ito ka-TH, dandahan 45 degrees. Yan. Dandahan magtataas. Yan. Yan ka-TH ay tuturo. Yan. 45 degrees. Tuturo na yan. Yan. Una ka-TH, dandahan lang pagtaas, 45 degrees, yan ay kusa tuturo. Ano man ka-TH, yung pakiramdaman itong paggalaw, kung siya ay gumalaw, huwag niyo siyang kukontrahin. Hayaan niyo lang, tustusan niyo lang ka-TH. 45 degrees. Yan, yan ang paggalaw niyan. Yan. Kusa yang gagalaw ng kanya. At muli, ito, mas maganda pagka marunong na kayo kahit isang kamay. Yan. At kahit kaliwa ka-TH, pag-aralan nyo lang mabuti. 45 degrees. Yan, pag-aralan nyo lang ka-TH. Yung mga kaliwat kanan kayo. 45 degrees. Kaya medyo kanan ako. Kaya minsan, aring aking kaliwa, hindi gaano siyang kabisado. Medyo siya ay mabuhay. At ka-TH, ito ay pang distance, pang malayuan. Itong ating long range locator. Yan. Ito ay focus mo. Malapitin mo. Yan. Ito ay pangmalayuan. Yan. Long range locator, triple antenna. At ka-TH, una-una rin, kapag gagamit kayo ng locator, huwag kayo magsusuot ng relo. Yan, malakas ito. Huwag kayo magsusuot ng relo, singsing, o kwintas, aritis, na maaaring makapagpasira ng deteksyon ng ating locator. Lalo na kung may hinahanap tayong target natin. Yan. Ito ka-TH, long range locator, triple antenna. Pagmasdan nyo lang ka-TH. Yan, pagmasdan lang. Natataas. Yan, nako na agad siya. Nabaling na. 45 degrees, dandahan ang pagtaas. Yan. Yan. At ito ka-TH, unang-una, Kapag meron na kayong gamit dito, huwag nyo hihilahin ito na isang hilahan diretso. Ang gagawin nyo ka-TH ay utay-utay nyo lang siyang pahahabain. Yan. At yung paigsi nyo naman, ganito lang ka-TH ang gagawin nyo para hindi masira yung ating antenna. Yan. At pagka hinila natin isang diretso, yan ay bumabaling, nabaluktot na luluwag yung pinakang dugsungan niya dito. At ito ka-TH, 45 degrees uli. Yan o, taas, taas. Yan, ganyan. Taas, yan. Kusa na yan gagalaw. Yan. Pag-aralan nyo lang ka-TH yung tamang pagpapagalaw. Ito naman siya dyan, ay kusang gagalaw, lalo na kapag natuto na kayo, nasanayan nyo na, nakabisado na kung paano yung pagpapagalaw ng tripole antenna. Ano mang klaseng locator ka-TH, ang kaibahan lamang sa mga debattery ay kusa siyang babaling at nagtuturo kung ano yung nadidetect niya. So ibig sabihin, pero pag hindi rin po tatama yung inyong pagtaas at 45 degrees, mahihirapan din bumaling yung anumang klaseng locator na debattery. Kailangan nasa tamang procedure pa rin po yung ating pagtaas, 45 degrees, at para po mas makabisado natin. Ulit ka-TH, ito ay aking lalapitan, tatapatan ko para malaman natin kung ano ba yung magiging reaksyon ng ating tripole antenna. Yan. At muli ito ka-TH. Yan. Ay kusa na siyang babaling. Yan. Kusa siya. 45 degrees. Yan. Yan. Tignan nyo lang ka-TH. 45 degrees. Kusa yan. At ito ka-TH ay huwag nyo nang ihabain. Tama na lang yung ganyan. Okay na yan. Pahabain man yung konti, tatapat lang dito sa pinakantanso. Dahil yan, konektado rin niya ka-TH. Positive, negative, at saka ground balance. Pwede sa ilalim, pwede sa ibabaw. At ito ka-TH ay aking lalapitan para naman malaman natin kung ano ba yung reaksyon nating tripole antenna. Lalo na kapag naituro nito kung nasaan direksyon at lalapitan na natin, ay ano ba yung magiging reaksyon nito. Yan. Ito ka-TH, kapag natapatan pa lamang, yan, ay kusa na siyang babaling. Yan. Ito na ka-TH, yung ating, yan, ito na.
Yan. Yung ating tripole antenna. Yan. Kapag natapat siya, lalo na yung ating target, ay ito na yung magiging reaksyon ng ating tripole antenna. Mabilis siya. Ito yung ating target, KA-TH. At ganoon pa rin, ito ay kalahating kilo ang bigat. 0.5 kilogram. Focus. Yan. Yan. At sa mga ka-TH po natin, hintayin nyo lang po yung inyong request sa pagtapon po ng ating ililocate. At ganoon din, kung hindi naman po makakasagabal sa paningin ng tao yung paggagamit ko doon sa ibabaw ng tulay at nasa ilalim yung aking ilolocate sa ilog. Kasi may mga daanan po yun sa sasakyan, lalo na highway. Ay susubukan din po natin kung ano yung paraan. Yan. At muli ito ka-TH, isang long range locator, tripole antenna. Iba-iba man po kami ng pamamaraan sa paggagawa ng locator. Yan. Ito ka-TH. Ito yung ating locate. Yan. Ay kusa na siyang iikot. Yan. Yan ka-TH. Yan na. Ating, ito ka-TH, yan o. Yan. Ito. Ating nilolocate na gold. Yan. Ito na ka-TH. Mr. Rustam, this is your device order. Long range locator, tripole antenna. Yan. At mga ka-TH, unang-una yung kaya ito lang paghina ng antenna para hindi masira. At ito man ay isang long range locator, tripole antenna. Ano man yung ating hinahangad, ano man yung ating target. At dalangin ko na palarin kayo. At ito man ay barya lang sa ating kung tayo pagpapalain. Kaya ingatan natin ito mga ka-TH. At kumbaga ay personal natin gamit. Ito ka-TH, dandahan, taas. Una ka-TH sa baba. Kaya para ano papalakas ng frequency yan. Baba.
Taas dandahan. Yan. Kusa na yang babaling. Yan. 45 degrees. Dahan-dahan pagtaas. Ganyan lang ka-TH ang gagawin nyo. Paulit-ulit. Paulit-ulit yung gagawin pag ganyan hanggang sa makuha nyo ka-TH yung tamang taas. Huwag naman nakatingala. Huwag naman sobrang baba. Yung tama lang sa inyong panlasa, mga ka-TH. Yung tamang taas lang. Yan. Tamang taas. Usaya, pakiramdaman nyo lang ka-TH. At una, maglukit kayo ng isang bagay. Halimbawa, ka-TH, mas maganda ito para walang kaagaw na ibang madidetect. Kumuha kayo ng filter na sigarilyo. Yung filter na sigarilyo, yung pinakang filter niya, hatiin nyo, hating-hati. At yung kalahati ng filter na sigarilyo, kailangan walang matatapon o malalaglag na kasama ng filter. Kailangan sobrang hati, masinupin nyo lang. Yung kalahati, ka-TH, ang ilalagay ninyo. At yung kalahati naman ay doon nyo ilalagay. Yan, para paglukanan, pakiramdaman nyo ka-TH, kahit maraming filter dyan sa paligid, walang ibang ilulukit yung kundi yung filter lamang na kasama, yung hinati ninyo. Yun lang ka-TH, kahit anong klaseng mga filter dyan, walang ilulukit yung ka-TH. Doon lang talaga sa filter na hinati nyo at ibinala nyo dito. Maging ka-TH sa piso, kung kasya yung piso, kasya yung piso dito. Yung dalawang piraso na piso, sulatan nyo ng pilting pen, diretso ang guhit, padalawang piraso. At yung piso ilagay nyo na may sulat ng pilting pen, at ganoon din yung piso na ilalagay nyo doon na may sulat ng pilting pen. Isang diretso lang ka-TH, isang sulat lang yun sa dalawang piraso na piso. Yun din ay yung itulukit nito. Kahit na maraming piso kayo dyan, walang ibang lulukit nyo kundi doon lang sa ating piso. Yung ka-TH, yun ang una nyo pag-aralan at gawin kung paano yung tamang proseso ng paglulukit. Kasi pag maglulukit tayo ng gold, malapit tayo sa mga kangga, may mga gold din, ay makakapagpaagaw ng detection yun, lalo na kung tayo ay bago pala ang nag-aaral. Yung ka-TH, unang gawin nyo, o kaya yung ano man mga ka-TH na pwede nyo gawin. Una doon, yung filter ng sigarilyo, piso, ka-TH. At ito muli. At ayan, dalangin ko ka-TH na kayo ay matuto sa paggamit ng locator. Yan. Ayan lang ka-TH. Yan. Ito yung iyong order, Mr. Pang. At muli. Yan. Pag nalapitan. Yan. Pag nalapitan natin ay kusa na siyang gagalaw. Yan. Una lang ito ka-TH, mahina. Ito yan, oh. Pag mas naman ka-TH, ito aking tinulukit. Yan. Oh. Basta lang ito ka-TH, yan. At sa iba po nating ka-TH, Ang ano daw po yung kaibahan ng single antenna, dalawang antenna at saka triple antenna. Ang kaibahan lang mga ka-TH ay nag-iikis siya. Ito naman kapag isa, ganito, umiikot lang siya. Kaya ito ka-TH. Yan. At muli po, maraming maraming salamat sa lahat po ng ating mga ka-TH, ng ating mga kababayan. Yan. Konting ka-TH lang, konting babala ng konti ito. Pag-aaral po ng triple antenna. Yan, kusa na siyang tuturo. Yan. Yan. Yan, ka-TH. Ito. Ulit-ulit ulit ka-TH ito. Yan. At ilolocate. Pagtapak niyan, tapak pa lang kayo, okay na agad yan. Yan. Yan, ka-TH. Yan, yan. Ating target. Ito naman ay diretso na ang hindi naman agad ka-TH ang bibilis ng pagtapak ay agad na 150 ang takbo agad, ikot. Yan ay utay-utay. Hindi yan mabilis agad. Utay-utay ang bilis niyan. Hanggang sa makabuo siya ng frequency. Yan. Yan, ka-TH. Ito yung order. Yan. At muli po, maraming maraming salamat ulit. At kung kayo naman ay may katanungan at nagko-comment sa aking mga comment section ng channel, personal message po, may Facebook account ko, KA-TH Bupil. Ano man yung profile ko do sa aking channel, ganun din yung profile ko sa aking pong Facebook account. At muli po, maraming maraming salamat to Mr. Rustam. This is your order device. Thank you. Maraming salamat po sa lahat po natin mga ka-TH. Mabuhay po kayo lahat.